Hello, hello guys! Welcome to my vlog! Ayan, this is Happy Gladz T V once again. Ayan, to this vlog ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin itong, itong low carbs na food na ito. Ito ay isang chicken imbotido. So ayan, for a change tayo guys eh. Kasi usually yung ginagamit kadalasan yung isang pork, di ba? So ngayon, ginagamit ko ngayon is isang chicken. Ay syempre, hugasan natin yung chicken. Pagkatapos natin hugasan yung chicken, so ayan, dikdikin ko siya. Actually guys, hindi ako, hindi ko siya, hindi ko siya pinagaling. So, hindi ko siya uh, dinala dun sa gilingan. So, ako lang yung nag, ano, dinikdik ko lang siya ng maliliit. So, ayan, ito yung gamit ko. Ayan. So, ito yung kuha namin, chopping board. So, ngayon, ano na siya, very fine na siya. So, hindi naman actually very, very thin thin talaga. So, ngayon, ito lang yung mga sangkap niya. Yan. Ito ay isang red bell pepper, green bell pepper. So, yan, hinugasan ko na yan siya guys. So, ngayon, slice natin ng maliliit. Ito ay isang low carb version ha. So, yan, maliliit yung slice natin dyan. Hinugasan ko na siya ha. So, yan. Pero wala masyadong sangkap ito na marami guys kasi low carbs na siya. So, bawal yung marami. So, yan. Slice natin ng maliliit. Okay lang malalaki konti kasi hindi naman ito siya maanghang kaya okay lang. So, pagkatapos yan, ayan, lagay natin dito sa ito, ayan, mix natin. Actually, isang buong red, uh, red pepper talaga yung i-ano ko. So, ngayon ito naman yung isa. Ito hindi ko pa siya tinimplahan ha. Kikita ko sa inyo pagtimpla ko. Hiniwa ko muna siya maliliit yung bell pepper. So, yan, hiwa natin maliliit. Ayan. Steam natin siya. Ito na lang yung anuhin ko. Yung kakain ako. So, ayan. Yan, pino na yan siya guys. So, ilagay natin dito sa lalagyanan. Ayan. Mix, mix lang natin. So, ayan siya. Ayan. So, welcome back again. So, ayan guys. Uh, ito lang pala yung sangkap niya. Ito. Yung cheddar cheese at saka itong whipping cream. So, ngayon lagyan ko siya ng asin guys. Kasi hindi ko pa siya nilagyan. So, ayan, lagyan natin ng asin at saka pepper.
So, huwag masyado kasi ito, white pepper yung nilagay natin ha. So, ayan, pagkatapos niyan. Actually, naka, nakagawa na ako ng, nakagawa na ako ng hard-boiled egg. Ito yung hard-boiled egg ko. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. So, ngayon, ay, lagyan ko pa pala siya ng kuan, ng tawag nito, ng, ah, saglit lang. Ayan, welcome back again. Ito, nilagyan ko na siya ng kuan, ha, salt at saka pepper. So, ngayon, mag-ano tayo ng tawag nito, ng Bombay onion. Hiwain natin maliliit. Lagyan natin ng Bombay, guys. Very simple lang talaga ito, guys. Kasi ako lang naman kakain. Hindi mo siya, hindi kailangan, ano, di ba sa, sa iba yung imbotido talaga lagyan nila ng, ng mga hotdog, ano pa dyan, di ba? So, akin wala. Ano lang yan, kanang eggs lang ilalagay natin. At saka itong kuan, spices na bell pepper at saka onion. So, ayan, ganun lang siya, guys. So, ngayon, mimix natin dito. Ilagay natin yung, so marami na siguro ito, guys, kasi almost three fourth o one, three fourth at atong manok na yan ako. Ayan, mix-mix natin, guys. Ngayon, i-mix-mix natin siya, ha. Mekos-mekos natin ng bonggang-bongga. So, ayan. So, ayan na siya. At saka lalagyan natin ng isang egg, ha. So, ngayon, mekos-mekos na yan siya. So, lagyan natin ng whipping cream para may lasa siya. So, ayan. Ayan. Itong whipping cream. Ayan, mekos-mekos lang natin ng konti. So, masarap na yan siya, guys. Pakita ko sa inyo mamaya. So, ayan. Ayan na siya. Ano lang talaga, hindi siya luspad siya ba? Lagyan natin ng egg, ha? Isang egg. So, so, ayan, so, ilagyan natin ng isang egg. Isang egg lang lagyan natin. Tapos, mekos-mekos ulit. Ayan, mekos-mekos natin ng bonggang-bongga. Actually, yung timpla ko dito is asin lang ha, at saka pepper. Wala talaga walang iba. Kasi bawal yung kuan dito eh.
Gusto ko lagyan siya konti pa ng whipping cream. So, lagyan ko ulit ha. Para makalasa talaga siya. Ayan. Tapos, lagyan ko siya konti ng may slice ako ng cheddar cheese. Lagyan ko dito. Ayan, cheddar cheese yun guys. Ayan, cheddar cheese. Dami yung cheddar cheese dito. Ayan, ilan ko siya. Itawag nito. Iwayan ko siya konti ba? Mag-grill. Para malasa talaga siya. As in, gawa ka ng simpleng ano lang ito. Simpleng pagluto na. Tawag ito ng embutido. Ala, ala Happy Gladz. Embutido ala Happy Gladz. So, lagyan ko siya ng dalawa kasi mamaya mag-ano pa ako mamaya, maglagay pa ako. Mag-fold ko mamaya. So, ayan. Lagyan natin, hiwain lang natin. Cut natin ng maliliit. So, simpleng embutido lang ito guys kasi ako lang kumakain. So, mekos-mekos lang natin natin yan siya. So, anyway, yung mag may lasa, additional lasa din ito, cheese. Kasi pag, mag, pag mainit na, melt na yan siya dun sa loob, diba? So, ayan. So, simple lang ito guys kasi ako lang kakain. So, ito natin yan. Guys, parang nag-ano pa ako eh. Lagyan ko sa konti ng ano, ng asin. So, hiwain natin yung tawag nito. Hindi siya natin siya. Tapos, hiwa ako ng kuan. Hiwa ako ng egg. Kasi ipo-fold na natin ito. Tapos, i-steam ko siya. I-steam ko siya ng one hour. Ganun kalupit, di ba? Ayan siya. So, ngayon, slice tayo ng egg. Itlog. Yan. Kasi lagyan natin yung itlog doon sa itlog, di ba? So, ganun lang talaga ang magluto ng embutido. Uy, nasira siya. Ayos ko pa yung itlog. Crack, crack, ano siya. Ayan, pangit. So, kasi hiwain natin yan siya. So, yun, i-set aside muna natin. Ano pa yung lasa na yun? Kasi asin lang yung mantika. So, ayan. Actually, nakagawa ko nito ng dalawang fold roll. Dalawang tatlo. I think dalawa siguro. Kain ko pa mamaya. Ayan, so ayan. So, hiwain natin siya ng kaunting bawang-bawang. Ayan. Natin siya ng apat na beses. So, ayan. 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 Ano na yan? Itlog. Kasi may, may itlog na yan eh. So, ngayon, kukuha na ako ng, uh, ano ha, uh, foil. So, mapunta tayo dito. So, ito yung foil. Ganyan ko lang siya. So, ayan. So, lagyan natin ng foil. Lagyan natin ang gawa ko. Hindi natin yung asin. Tapos, steam natin mamaya.
Pero hindi pwede. Kailangan ganito. Kasi ibabaan mo siya. Ganito. So, ganyan, ganyan ko siya guys. Kasi yung forma kanina pangit. Lalabas natin yung pinagagawa ko. So, ayan. Fold natin yan. Lagyan natin ng egg. Lagyan natin ng egg. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng cheese. Ayan, cheese. Hindi masyadong ano ito. Hindi masyadong as in, ako naman kakain guys. So, medyo fold natin siya ng bongga. So, ayan. So, ayan siya guys. So, gawin na naman tayo isa. Ilan kaya magawa ko nito? Parang tatlo. Tatlo yung magawa ko. Ang isa. So, ayan. So, lagyan natin ng itlog. Lagyan natin yung itlog. Para maraming itlog. Wala pa. Isa. Ayan, cheese. Siya, ano ko, kasi medyo natunog siya. Tansya-tansya ko lang paglagay ba, no? Ayan. So, tansya siya. So, ayan. Pangalawang, ano, pangalawang gawa ko. So, ayan siya guys. Hindi talaga ayusin kasi ano, ano lang yung sa akin. So, yung last one. So, ano siya, ito mag-fry ko. Mag-fry ako ng konti. Ay, may natira siya. So, ito-try ko yan siya. So, yan. Ayan, bitlog na yan. Yung natirang kuan. Try ko muna. So, yan. So, yan siya. Ganun na siya guys. Kasi ito yung kakain ha. So, yan. Sa kabila. So, sa kabila. So, yan. Ulit. Tatlo pala yung nagawa ko. So, yan na siya guys. So, ngayon, magpapakulo ako ng tubig. Pakulo ako ng tubig sa kawali. Set natin na one hour. Ayan. Okay na siya. Takpan natin. Okay, try ko yan. Try ko.
So, hintayin natin na kumukulo yan bago ko ilagay yung, yung embutido, okay? Hello guys, welcome back again. Ito na pala yung niluto ko kanina, yung embutido na manok. So ayan guys, ngayon titingnan natin at open ko siya at i-ano, pakita ko sa inyo kung, kung ano, ano yung lasa niya. So ayan, buksan natin. Hiwain ko siya guys, at kung hiwain ko, ilagay ko siya dito sa Tupperware kasi tayo nakakain ako, so ito lang para sa akin. Tararan! Ayan siya guys. Tingnan natin. Wow. Ayan. Ayan, gano'n. So ayan. Actually guys, ano lang pala ito siya ha. Hindi, walang kulay. Napaka, kung tingnan mo siya, parang napaka-luspad niya ba? Ayan, kasi wala, wala. Asin nga lang nilagay ko. So ayan na siya. So ayan. Luto na talaga yan siya. So ngayon, hiwain ko siya at ilagay ko dito guys. So ayan. Ayan. Actually, mainit pa siya. Ayan, lagay natin dyan. Kay mainit pa siya. Mm, ayan, ayan siya. Ayan. So ayan. Mm, sarap. Tikman natin. Mm, luto na talaga. Mm. Mm. Malalasahan mo talaga yung ano niya guys. May pagka-creamy siya kasi nilagyan ko siya ng gawa na nilagyan ko siya ng whipping cream at saka yung cheese na nilagay ko, nag-melt siya. So, nag-ano yung ano, lasa ng uh, cream at saka yung at saka yung uh, cheese. So, marami kasi nilagay kong cheese. So, ayun. Okay naman siya guys actually. Sa lasa ko okay siya. Pero sa hindi naglo-low carbs, ewan ko lang sa inyo. Ito na yan siya. So, try nyo guys, simpleng luto lang ng embutido. Sapat na yun siya. Hindi masyadong maraming kuwan. Sa naglo-low carbs lang ha. Pero yung embutido na gusto nyo masarap, hindi. Dapat maglagay talaga kayo ng mga hotdog, mga raisin, mga ganun. So, ayan na lang guys. So, thank you for watching. Ayan, ganyan. So, see you on my next vlog and bye-bye!